Dive to na ito guys. At danggit agad. Igihin ko ng pwesto. Ayan, sa pool. Hindi na kami nag-alis. Inikot-ikot lang namin itong sinisidan sa unang dive. Tinagaan namin kahit marami pang halamang dagat. Nagpapana rin ng danggit ang kasama ko. At ito danggit. Ayan, sa pool. May isa pa. Ayan, sa pool din. Maganda at malapad ang danggit. Sige rin ang pamana ng kasama ko. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Nakatago lang sa mga halaman dagat ang mga danggit at andun may talagbago. Ayan, sa pool. Karamihan danggit at talagbago lang. Nasaan na kaya ang iba nito? Ito, meron pa. Ayan, sa pool din. Naandyan na naman ang hamal na manok. May isa pa. Ayan, sa pool din. Bali tatlo. Sige, magpakita lang kayo para sunod-sunod ang pana. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik. Mag-isa lang, wala yung kaasawa. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Ah, wala manok talagang ito. Hindi na naman natigil. Susunod-sunod na naman ako ng sigaw. Ito, meron pa. Ayan, gitik din. Babawian ko mga manok na ito. Pag ito natulog, sisigaw-sigawan ko din ito. Ito, liglig. Ayun, sa pool. Liglig or kauser. Ang isdang masarap iprito. Ito, may isda pa. Kurisan. Ayan, sa pool. Kapresyo rin ito ng liglig, talagbago, kanuping. Kurisan kung tawagin namin. At ito, merong paru-parong dagat. Huwag tayo dyan. May napansin akong sumuot dito ng talagbago. Kaya lang malalim yung butas. Nandun sa pinakailalim.
Ayun, sa pool. Napaganda ang tama. Tuhog sa buntot. Lampas pa dun sa bunganga. Kaya hindi siya makapalag. Langoy uli. Uy, may papanain si Kasyukoy Vlog. Kulambutan, malaki. Ayan, tinamaan. May malaki ng kulambutan ngayon. Yun lang, nakatanggal. Habulin ko ito at sayang. Sana maabutan ko pa. Linti ka man naman ka. Ayan, sa pool. Buti at naabutan ko pa. Sayang sana. Estimate ko nito mga dalawang kilo at kalahati. Kwartang linaw na ito. Dagdag sa pandurdugtong. Madali lang lumaki ang mga kulambutan. Lalo na sa October nito. Sana marami pang kasama. Ito, may napansin akong lapu-lapu dito sumuot. Dito ko puntahan sa kabila. Baka naandito lang. Malalim ang butas. Naandito, dalawa. Ito muna sa parteng unahan. Ayan, sa pool. Yun lang, nakatanggal. Kasauli at may isa pa. Ayun, sa pool. Sayang nung isa. Malaki pa naman itong bato. Hirap nang makita yun. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayan, sa pool. Nasaan na kaya ang kasawa nito? Napana na siguro. Andito pala. Nasa parteng baba lang. Kasamuna. Ayan, sa pool. Magkalayo sila. Siguro kung may tampuhan. Kahit marami pang halaman dagat. Maisda. Ops, kupa pa. Good size na ito. Kaya lang may bawas. Huli ka. Ito guys, oh, may bawas yung parteng ulo. Alanganin na sa dalawang gramo ito. Pag nag two up, nine hundred na ang kilo. Sana meron pa. Talagbago. Dalawa. Ayan, sa pool. Hala ka, naandyan, sumingit na naman. Ayan, sa pool din. Mababawian ko rin kayong manok kayo. Tutulog kayo mamayang gabi, sisigaw-sigawan ko rin kayo. Sige lang. Ayan, gitik. Hindi ko na tuloy nabanggit pangalan ng isda. Manitis pala.
Ito, talagbago pa. Ayun, gitik. Wala rin itong kaasawa. Ito pa, meron pa, dalawa. Ito muna, nasa unahan. Ayan, sa pool. Kasauli. Ayan, sa pool din. Gandang tiyagaan pag ganito. Langoy uli. Ops, alimasag. Or kamelo kung tawagin dito. May kinakain. Ano kaya ang kinakain na ito? Shell? Malakas talagang sumipit ang kamelo. Kayang basagin yung shell. Kontento ang kain. Maalis na. Masaan ka na? Hindi man kita agawan. Matigas na shell ito. Nabasag ng sipit niya. Panoodin muna natin. Ang galing oh, dire-diretso yung kain. Huwag ka munang umalis. Hindi mo na kumahingi. Ito pala ang madalas kainin ng ganitong klaseng alimasag. Mga shell. Babae ito. Hindi ko kukunin. Parang merong mga piga. Ando na, tumago na. Masarap itong panghalo sa gulay. Pangbangot pala, pag panghalo sa gulay, kutsara. Magandang ilahok sa gulay pala. Tumago na. Hanap tayong panibago. Balatan naman sana. Ito, kulambutan. Maliit pa. Hindi pa pwedeng kunin ito. Hindi ko muna kukunin para makalaki pa. Sana pag malaki na nito ang makakuha yung nangangailangan din ng pandurudugtong. Langoy uli. Ito may dalagang bukid sa ilalim ng bato. May kasamang suga. Ayan, sa pool. Hindi ko muna pinana yung suga at napana lang ako pag napapa ulam ako. Balata naman sana. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Karamihan na talagbago dito walang kaasawa. Puro binata at dalaga.
Ops, kupa pa. Ito ang malaki. Huli ka. Wow! Estimate ko mga three hundred gram. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Nasaan na kaya ang karamihan nito? Para dampot lang ng dampot. Ito. Kanuping. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. Langoy uli. Talagbago. Ayan, sapol. Masakit ito makatinik, parang danggit at samaral. Langoy uli. Ops, dalagang bukid. Ayun, gitik. Ito ang dalagang bukid. Pero sa dagat nakatira. Langoy uli. Ops, liglig. Ayun, gitik din. Danggit ang nawala. Uy, parang kulambutan yun. Kulambutan nga. Pwede na ito. Mahigit isang kilo hina. Ayun, gitik. Nadagdagan yung kulambutan na pinana ni Kasyukoy na nakatanggal. Pinakamasarap na luto dito, yung ginagataan. Balatan ng walang napakita. Ops, may isda. Kita ang buntot. Punong. Ayan, sapol. Punong or tunong. sixty hanggang seventy ang bilihan dito. Langoy uli. Ops, liglig or kauser. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik at hindi nakakapalag. Saka yung tama, maliit lang. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ito, meron pang liglig. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Damputin ko na lang. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panunood.
Aw, ayos man. Mga nasa kulapuhan ng danggit. Lalong lumalaki na ang mga kulambutan.
Ayos at magandang klase. Laki na yun, mga dalawang kilohin na. Wala lamang balatan.
Wala ko sa malang na yun. Dalawa.
Makuha ako ng dalawang surahan. Tama na yan sa inakay ko. Wala pa yung bantay namin sa bangka. Nangatulog na siguro sa bahay nila. Si Lito. Lito kamo. Ito guys, yung kita sa dalawang dive namin kagabi. eight thousand nine hundred forty. Ang puhunan eight seventy. Pinaglima yung tira, one six four ten bawat isa. Salamat ulit kay Lord at may panibago na naman pandurudugtong.